Sharp curve yan. Grabe. Sobrang sharp. Baka matanggal yung belt bag. <laughs> Baka matanggal yung belt bag ko. Sobrang ipit hawak mo, ma. Ah. Sobrang curve. Oh, yun na. Ayan ang pinakamaganda, ma. Yan. Yan na. Yan na ang pinakamagandang view. Sinasabi ko sa'yo, ma. Yan, mamaya mamaya dun. Sa kabila. Grabe, papabanking ka na ito. Maganda yung daan, no? Banking ka. Yun na. Woo. Yun na. Sobrang ano. Sobrang kurbada. Ayun na, oh. Ayun na ang sinasabi ko sa inyo. Yun. Tanaw na tanaw. Ayan, tanaw na tanaw talaga. Dito na. O sa kabila pa. O, dito no. Tingnan, testing natin dito.